Nagpapasalamat kami sa lahat ng lumahok ngayong gabi para sa aming LASA Cooking Competition. So from high school level at college level, so iba't ibang paaralan mula dito sa Baliwag. At nagpapasalamat din kami sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay isa pong grantee from Department of Trade and Industry para sa Lungsod Lunsad Program. Actually, itong LASA Tasting Baliwag Tradition and Culture. So marami po kaming iba't ibang aktibidad na nakalinya. So una na po ngayong araw na saksihan nyo ang aming food park, opening ng food park. And then ito po ang LASA Cooking Competition. So kasi po dito, ginagyan nila ng twist yung ating mga traditional foods. So itong Serkele, Baliwag Longganisa, Kalahi Pastillas at Baliwag Pandesal. So kumbaga, gumawa sila ng bagong recipe using the main ingredients, itong ating mga heritage food.
Sa lahat po ng mga participants ng competition na ito, tanggapin ninyo po ang aking advance na pagbati. Sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat at mag-enjoy po kayo sa gabing ito.
And for our grand winner, congratulations to St. John Baptist!
Winning this medal po is a huge achievement for us po. Kasi po, syempre po, first LASA competition, then first grand winner din po. So, thank you very much sa lahat po ng sumuporta. Sa school po, thank you for providing utensils and ano po, panggamit sa cooking namin, lalo na yung room.
LASA Cooking Competition 2024 National
Thank you so much po for this wonderful experience. Very, very thankful po lalo po sa NUP fam, lalo na po yung sa coach namin, Chef AJ Conanan. Thank you very much po, NU Baliwag. And Baliwag City, thank you very much po.
NU!
Let's go!
Congratulations sa ating winner. So sana makagawa pa sila ng iba't ibang recipe mula sa ating traditional food, hindi lamang dito sa ating mga main ingredients na ginamit ngayong gabi.